Mangingisda sa Masinloc, Zambales, aminadong malaking kawalan ang limitadong pagpapalaot sa Scarborough Shoal. Ang buong detalye ihahatid ni Nimfa Asuncion.
RadyoPilipinas. RadyoPilipinas Report.
Aminado ang mga mangingisda sa Masinloc, Zambales na may pangamba rin silang nararamdaman sa pagpapalaot at pangingisda ngayon sa Bajo de Masinloc. Ito'y sa gitna na rin ng pagpapatupad ng China ng bago nilang domestic law na aarestuhin at ikukulong ang mga mahuhuling nangingisda sa loob ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal dahil itinuturing nila itong bahagi ng kanilang teritoryo. Ayon sa mangingisdang nakausap natin na si Philip Macapanas na matagal nang nangingisda dito sa Masinloc, hindi pa nila muling sinusubukan na mangisda sa Scarborough Shoal. Sinabihan na niya sila ng kanilang munisipyo o ng kanilang alkalde na huwag munang magpalaot. Narito ang bahagi ng pahayag ni Kuya Philip Macapanas.
Pero para sa amin, malaking kawalan yung pagpalaot doon. Maganda naman yung kita namin. Pero pag dito lang kami sa tabi, wala. Kulang sa pamilya yung kita. Pero sinabihan po rin kami ng ano dito, ng ano dito. Harap na, baka kami doon. Sabihin natin yung mayor namin na baka masubok kami doon, baka may pangsimula ng kaguluhan doon pag saktan kami.
Philip na may mga kasamahan na rin siyang mga mangingisda na nakaranas ng mga pambobomba ng tubig mula sa China Coast Guard. Samantalang ang ilan naman anya sa kanila ay pinipilian rin ng kanilang mga huling isda. Narito ang pagbabahagi muli ni Kuya Philip Macapanas.
Kaya nakakahalubilo namin yung mga kaano nila, yung mga mangingisda din nila. Kaya lang yung mga Coast Guard medyo may, kung minsan yung isda namin pinipilian, kukunin nila yung magaganda. Matitira sa amin yung mga pangit na lang, mura. Mga mumurahin na isda. Pero hindi naman madalas. Kaya lang minsan pag meron silang ano, ini-sprayan nila ng tubig. Meron silang hindi gusto, sprayan nila ng tubig.
Dinagdag rin ni Macapanas na mula na may nakabantay ng mga Chinese sa loob ng Scarborough Shoal ay mas lumiit na rin ang kanilang kita dahil mas madalas na lang silang sa labas o paligid ng Scarborough Shoal nangingisda. Kung ikukumpara kasi, ang huli sa loob ng Scarborough sa isang linggo ay yung kita nila pag nanguhuli doon sa loob ng Scarborough ay umaabot ng 7 to 8,000 pesos. Pero pag sa labas ay umaabot lang ito ng nasa 1,500 pesos. Hiling ngayon ng mga mangingisda ng Masinloc sa gobyerno, lalo na sa ating Philippine Coast Guard, samahan o alalayan sila sa pangingisda sa Scarborough Shoal. Mula dito sa Masinloc, Zambales, ito si Nimfa Asuncion para sa Radyo Pilipinas.